Dito sa bayan ng Tartarabang Pinili, Ilocos Norte, nakalagak ang labi ni Nanay Lilia.
Siya ay mapagmahal, matulungin, masayahing tao.
Mapagmahal sa mga apo at sa mga anak.
Ano hong naging sanhi nung hirap niya sa pagtayo, sa paglakad? Nahulog ho ba siya? O meron ho siya?
Ang kwento na po, kwento ng nanay ko po, binitbit na daw yung TV niya, naramdaman niya doon, sumakit ang likod. Yun na lang po, unti-unting naramdaman niya ng hapdi.
Unti-unti naman daw bumuti ang kalagayan ni Nanay Lilia. Sa katunayan, nagawa na raw nitong makalakad muli matapos ang ilang linggong pananakit ng kanyang likuran at mga binti.
Salamat anak ha. Salamat. Salamat, ma'am.
Ito lang ang mahita mo sa katawan niya. Malusog na pa po. Wala naman siyang nararamdaman na sakit o kirot.
Pero makalipas ang ilang araw, tila lumala muli ang kondisyon ni Nanay Lilia.
Mainitin sa ang ulo, sir, tsaka yung katawan niya, sir. Malamig yung katawan, sir, pero sa loob mainit daw, sir. Tapos parang wala sa sarili, sir, nagwawala.
At noon ngang nakaraang Sabado, ganap na alas 6 ng umaga, binawian na ng buhay si Lilia Cuntapay dahil sa komplikasyon sa kanyang sakit sa spinal column. Ano ho yung mga huling salitang sinabi niya ho sa inyo?
Noon po, pumunta kami sa Cagayan. Sabi niya po, kapag namatay ako, dito niya ako ililibing dahil andito yung kapatid ko.
Bakit gusto niyo ho kasama niyo siya?
Dahil nanay ko po yan.
Dito man lang.
At sa mahabang panahon, matagal-matagal na hindi kami nagkakasama. Kahit man lang sa kabilang buhay magsama kami.
Gano'n niyo ho kamahal ang nanay niyo?
Siyempre po, mahal na mahal ko yan. Mahal na mahal ko.